Sir Elian, magandang hapon.
Magandang hapon.
Nakakalungkot nga po na balita. Buti po, pumunta agad kayo dito sa amin.
Opo.
You came to the right place. Kami po, sinisiguro namin sa inyo, magkakaroon po ng aksyon at yung inyo pong kinakasama.
Salamat po, Idol.
Attorney Sherilyn Malonzo, I'll give you less than five days. Gusto ko po, nandito na po itong si Miss Margie Seraspi Pasalgon.
Yes, Senator. Actually po, ipapa-pull out po siya. Today po, pinakamatagal na po tomorrow with police assistance na po.
In less than five days, nandito na po siya sa Pilipinas. Kasama na po dyan papoprocess ng mga papers niya, exit visa and all. Tama po?
Yes po, Senator. We will do that.
Opo. Pero ang gusto ko po, ngayon pong araw na ito, kasi every minute counts, di ba? Yung bang habang naka-expose siya dyan sa bahay ng kanyang amo, baka kung ano na pang gagawin sa kademonyuhan itong anak ng amo.
Yes, tama po. Tama po. I agree po. I agree po, Senator.
Yung anak ng amo ni Ma'am Margie na idinidikit po yung maselang parte ng katawan sa likodan bahagi ni ah, Ma'am Margie at ah, hindi po niya ito tinitigilan at pinakita pa nga po ang kaniyang ari dito.
Okay.
So ito po makikitang sinusundan po nung anak ng amo si Ma'am at talagang hindi niya pinapansin ito hanggang sa inilabas uli at may ginawa na po itong ah, hindi ka nais-nais.
Ma'am Margie,
Yes po, sir.
Ma'am Margie, um, nakaka-alarma nga po yung video.
Yes po.
Buti na lang po, meron kayong pinakitang video, buti na lang binidyo nyo. Dahil kapag hindi, nagsumbong po kayo sa agency, babalik tayo ng agency, baka sabihin gumagawa lang kayo ng kwento. At least yan, may ebidensya po. Hindi na pwede ma-deny yan.
Opo.
E, ito ba palaging ginagawa ng bata at naisumbong nyo na po sa mga magulang nitong bata?
Opo, nung ano po, ah, una, nakita ko ng amo ko na ganun ginagawa ng anak niya. Tapos, sabi ng amo ko, huwag daw sabihin kahit kanino. Sabi niya, kahit sa mga anak niya, wala akong makakaalam, kami lang tatlo. Tapos, sinabihan ko yung anak niya, di nahinto ko yun. Tapos, nung mga nagbakasyon siya sa kanila sa Egypt, wala yung mama niya dito. Ganun po ginagawa niya pag wala po yung mama niya. Ganun lang lagi ginagawa niya, sir.
Nasabi nyo na po sa inyong agency yung insidente?
Dati po, yung ano, yung nag-recruit sa akin, kasi po hinanap ko yung kontak ko sa agency, hindi ko mahagilap kasi, kasi hindi ko nakuha nung umalis po ako.
Opo.
Tapos sinabi ko doon sa recruiter ko, sabi ko, ma'am, sabi ko, gusto ko umuwi ng Pilipinas kasi iba yung ugali niya dito, yung anak ng amo ko. Sabi ko ganun. Ano po, binabastos po ako. Sagot po ng recruiter ko, ano, kung may pira lang daw naman po, bakit hindi po ako tumihaya? Yun ang sagot niya.
Napakabastos naman yun. Kasuhan po natin nag-recruiter.
Kaya nanghingi po ako ng tulong sa kanya, sir. Sabi ko, pasuyo naman po, ma'am, pasabi sa agency na tulungan ako. Sabi ko ganun. Ay, nag-antay po ako, wala.
Pero meron po kayong contact sa agency.
Wala po. Yung agency dito sa Kuwait, sir, mayroon po.
Na-contact nyo po yon.
Na-screenshot ko yun lang.
Yung counterpart po, natawagan nyo po.
Tinatawagan, opo, tinawagan ko yun. Kaso wala po sumasagot.
Direct hire po kayo kasi balik manggagawa po pala kayo.
Opo, balik manggagawa po ako.
Attorney Malonzo, i-ban na po natin to, perpetual ban na itong amo.
Yes po. Yes po, Senator. Magpapa-motu proprio initiate po tayo ng complaint po.
Tapos mamatanong ko lang, akala ko ba meron na tayong tinatawag na deployment ban para sa mga bagong O F W na gustong pumunta sa Kuwait? Bakit tuloy-tuloy pa rin po ang pagpapadala natin ng mga O F W sa Kuwait? Alam naman natin, yan ang pinaka, hindi naman lahat ano po, pero sa listahan po natin, kung data ang pag-uusapan natin, kung numero ang pinag-uusapan natin, yan ang pinakabalasubas na bansa sa Middle East na uh, kung saan eh, marami na tayong mga kababayan ang naapi dyan ng husto.
Senator, I will confirm lang po if there was a partial lifting of that suspension or in effect pa rin po siya, Senator. I will confirm with the M W po.
O baka, I, I think, yeah, I remember now, I think it was partially lifted dahil sa pakiusap ata.
Yes po.
Oo.
Yes po, Senator.
And I wasn't consulted because I was the one na nag-pitch na uh, magkaroon po ng uh, deployment ban sa mga bagong uh, recruit papuntang Kuwait. And then when it was partially lifted, I know now, eh, my office wasn't even consulted para kami po.
Opo.
Kasi nga, nung gusto ko magkaroon ng deployment ban dyan sa Kuwait, bago ma-lift yan, meron sana ako maihirit na contingency. Na halimbawa, yung lahat ng amo, kailangan ma-check yung background, di ba?
Yes po.
Mm. Sino siya, may capability pa siya magbayad sa kanyang magiging kasambahay na O F W at titingnan din yung kanyang physical and mental health record.
Yes po.
Di ba, ma'am?
Yes po, I remember that po, Senator, during po the uh, Senate deliberation on that po, chaired by you po.
Kasi nga, ito, briefly lang, oh, ilang beses ko na inulit-ulit to. Ang mga O F Ws natin, bago pumunta ng ibang bansa, katakot-takot na background check yan. Health, uh, di ba? Medical, police clearance, everything.
Yes po.
The works, ika nga. Pero yung amo na pupuntahan niya, hindi man lang chinecheck yung background kung yan ba ay may sira sa ulo tulad nito, mayroon palang anak na may sira sa ulo. O kung yan ba ay dati na, na ano sa psychiatric ward, di ba? O yan ba ay mayroon pambayad talaga? O meron ba siyang record ng violence, et cetera, et cetera. We don't do that. Are we doing it now, Attorney Malonzo, or we still don't do that yet?
I think po meron na po uh, mechanism naman po na establish na po ang D M W, no? Hindi ko lang po masyado pong alam yung detalye, Senator. I don't wanna commit naman the secretary po with uh, the efforts. But for sure po, because it was recommended by you po, uh, meron na pong ginawa rin po yung D M W po.
Sige po, sa susunod na hearing, pag-usapan po natin yan, ano po, uh, Attorney. But, but anyway, ako po is papasalamat sa inyo pong agarang aksyon.
Opo, Senator. Opo.
Eh, paano po itong recruiter? Pwede ba natin itong kasuhan? Walang hiyang recruiter na ito, bastos?
We will uh, check po kung sino po yung recruiter niya sa Kuwait kasi po balik manggagawa na po sa Senator eh. So yung sa Philippine Recruitment Agency po, uh, two years lang po kasi yung uh, yung covered po no, nung uh, sa P R A.
Mm.
So yung uh, tatanungin po namin yung aming welfare officer ngayon, yung sa sinasabi po ni Ma'am Margie.
Okay, y- yung pong recruiter na Pilipino na dito raw ata siya na-recruit, yun na po yung tinawagan niya at sinabi raw sa kanya, eh kung magbabayad dyan sa'yo, tihaya ka na lang. Bastos po masyado yon. Dapat ho, makasuhan din yon.
Yes po, uh, Senator, ipapatrace po natin, kakausapin po namin si Margie. Salamat po.
Sige po. Okay, so ganito po ang mangyari, attorney. Ano, una, ipapaban na po natin, perpetual ban na talaga itong pamilya ng uh, pinagtrabahuan ngayon ng ating O F W, si Ma'am Margie. And then pangalawa, ngayon pong araw na ito, before the end of this day, ma-pull out na po kasama mga pulis, madala na po sa shelter natin ito si Ma'am Margie. And then pangatlo, in less than five days, andito na po siya sa bansa natin.
Yes po, Senator.
And then of course, ma'am, dahil siya po ay napauwi, dahil siya po ay ginawa ng kabalastugan, meron po siya matatanggap na ayuda mula sa O A, no? Yung sa Action Fund. In distress po siya kasi.
Ah, uh, yes po, saka meron, meron din po sa O W A, uh, Senator, yung Balik Pinas, Balik Hanap Buhay. And then of course, yung sa Action Fund din po ng D M W.
Ayun. And of course, meron din po ako ibigay sa kanya.
Hal, ano, ingat ka na lang dyan. Tsaka tawag pa rin naman tayo, video call naman tayo eh. On ilang araw na din ako hindi nakatulog dahil dyan, kaya.
Okay. Magpapasalamat lang po ako dyan kasi siya ang tumulong. Thank you sa pagpunta dyan.
Yung...
Salamat. Kasi marami, takot na takot po ako si Raffy na hindi ako ma-pull out dito kasi tatlong Pinay po yung tumakas dito.
Hmm.
Tapos, yung isa po miss, missing po yung isa, hindi po makita. Yung dalawa na sa Pilipinas na po. Tapos, yung tatlong Nepal, kitang-kita ko po kung paano nila bugbugin. Kaya takot na takot po ako mag-stay dito. Gusto ko po, pag nalaman niya kasi ng ganito, wala po. Tanggalin niya ako ng cellphone. Baka yung ginawa niya doon sa una, gagawin niya sa akin. Kaya takot po talaga ako.
Okay, ma.
Gusto ko ma-pull out.
Opo, opo. Ngayon po, ngayon po, uh, araw na ito, nabanggit niyo po kanina, yung sabi niyo, meron pong tumakas dyan na O F W din natin, na uh, missing na hanggang ngayon?
Opo, si Nida Britain po, ano, last namin nag-usap dito bago siya umalis, sabi niya sa akin, di kapag hindi na ako makita, sabi niya ng gano'n, pasuyo na lang sa family ko, sabi niya.
Attorney Malonzo?
Yes po, Senator.
Okay, ibibigay sa iyo yung pangalan ng O F W na tumakas, three years ago pa. Pakicheck na lang po sa family, sa mga agency at kung kani-kanino pa, kung saan-saan mga ahensya na pwede ma- matawagan ninyo kung ano na pong status nitong tumakas na O F W.
Yes po, Senator. Hihintayin ko po yung details po.
Sige po. Ma'am Margie, ibigay niyo po lahat-lahat ng impormasyon kay Attorney Malonzo, okay?
Opo, sir.
Sige po.
Opo, sir. Opo.
I'll see you next week po, ma'am. Next week, dito na, dito na kayo.
Opo. Thank you po.
Sasalubungin namin kayo sa airport. Salamat po, uh, Ma'am Margie, at uh, ingat po kayo dyan.
Thank you po, sir.
Salamat po, Attorney Malonzo, ha. Magandang hapon.
Okay.
Magandang hapon po, Senator. Salamat po.
In six hours or seven hours, by the time five o'clock na doon, na-rescue na po siya ng mga pulis sa Kuwait and then dadalhin po siya sa konsulada natin at may shelter doon. Doon po siya ipipirmi muna habang pinoprocess yung exit visa niya. And then by next week, nandito na po siya dito sa studio natin. Nagkausap na natin siya, bibigyan na po siya ng mga ayuda, ano kailangan niya, kasama na po ako doon. And then titingnan natin kung sino pa mga pwedeng sampahan ng kaso, kasama na po siguro yung recruiter na naging pabaya at bastos.
Idol.
Okay, sir?
Sige po, idol.
Okay. Uh, saan pa kayo galing yan, sir?
Salamat po. Paranaque pa po, sir.
Tapos,
Tapos yung anak niya sa Litex, sa Q C.
sige, sir, wag muna kayong umalis. Meron po akong bibigyan na.
Ah, sige po. Salamat, sir.
Uh, doon po na kay Odette. Mag-coffee po muna kayo dyan, ha?
Ah, sige po, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Magandang hapon po, sir. Salamat po sa tiwala, sir.
Hmm, magandang hapon din po.
Yes, sir. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ito po. Itong bigay ko sampo dahil pagpunta niyo po rito, salamat sa tiwala.
Salamat po, Sir Idol.
seven, eight, nine. Ubos ng pera ko. Wala na pambayad sa kamatis. Pag nasagasaan ko kamatis, <laughs> hindi, joke lang. Ma'am, tanggapin niyo to. Bilang tulong ko na rin po sa inyo. Pagdating po ng mama niyo, tulungan po siya ng D M W, ng O W A, then meron pa siyang tulong sa akin. Salamat po sa pagpunta rito, ha. Sige po.
Sir L, ano pong nararamdaman po ninyo ngayon na itinupad po ni Senator Raffy po yung pangako niya na pauwiin si Ma'am Margie ngayon din?
Sobrang saya ko po kasi na pull out siya agad-agad tapos walang naging sagabal sa pag-pull out niya. Tsaka yung anak niya laging tumatawag sa akin na thank you, salamat kasi na pull out mo yung mama ko. Tapos pakisabi na lang din kay Idol daw na salamat sa tulong na naibigay. Tsaka masaya po kami lahat.
Thank you po, Sir Idol Raffy Tulfo.
Po ma'am, gaya po ng ipinangako ni Idol Raffy kahapon dahil napanood po niya yung ah, sinapit po ninyo dun sa anak po ng amo po ninyo at nag-worry po si Senator kaya agaran po yung pagpapauwi niya po dito sa inyo po sa Pilipinas. Ano pong nararamdaman po ninyo ngayon?
Sobrang saya po kasi nakauwi ako ng safe. Nakaligtas na rin ako doon sa mukong na yun. <laughs> Joke. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy. Sobrang thank you po talaga.
Nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy Tulfo kasi tinupad niya po yung pa- pangako niya na makukuha po ako ng mabilisan doon sa employer ko.
Una-una po, maraming salamat po kay Sir Idol at saka sa pagtupad niyo po sa hinihiling ko sa inyo na kukunin agad-agaran. So, wala po akong masabi kundi sana po marami ka pong matulungan ng tao. Saka maraming maraming salamat po kasi ito, marami pa akong nabili. Um, sana hindi ka na babalik kung doon sa amo na yun. Tsaka kahit sa ibang bansa, huwag ka nang bumalik. Kasi alam mo naman siguro na kayang-kaya kita. Susuportahan kita.
Thank you, Hal, kasi nag-effort ka talaga para sa akin at para makauwi ako doon sa Pilipinas. Maraming maraming salamat. Sana po marami pa kayong matulungan kagaya ko na O F W. Ah, wala po talaga akong masabi. Basta maraming maraming salamat po.
Sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan. Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan.